Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakiling na love story nila Kalinga Pedro at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay talagang kinilig ang mga mananood dahil ngayon na isang mahalagang okasyon para sa Kalinga Pedro and Viancy love team. Dahil ngayon nga ay gaganapin ang kanilang 5th monthly kaya naman... Pantawa ang lahat at nag-aabang kay Ate Viancy sa pagdating niya dahil si Kuya Edu ay naghanda ng isang sorpresa para kay Viancy na chak na hindi niya malilimutan. Nag-set up si Kalingap Edu at ang Gay Boys ng isang romantic date para kay Viancy. Pero so, namang nag-reserve pa sila ng isang resort para lamang gawin ang okasyon na ito. Maraming mga pagkain at iba't ibang sorpresa para kay Viancy. Maya-maya ay nagulat na nga ang lahat dahil dumating na si Ate Viancy suot ang kanyang napakagandang dress. If it

Yeah. Oh, palang. Sir, Talagang pinaghandaan ni Kalingap Edu ang okasyon na ito dahil kitang kita naman sa effort niya sa pag-aayos ng mga decoration. May pa flowers pa siya at napakaganda ng mood dahil sa mga warm lights. Pinuri niya din si Ate Beyoncé dahil napakaganda nga ng kanyang pink dress na talagang bumagay sa kanya dahil napakaputi niya. Ngayon nga lang nakita ng kanina team si na ganito ang suot kaya naman manghang mangha sila sa ganda nito. Hinilig pa nga ang lahat noong ibunyag ni Kalingap Edu na sabi niya ay mahal kita kay Vianski. Kaya naman kinilig si Vianci noong time na yon. Ngunit, sabi naman ni Kalingap Edo ay mahal kita as a love team. Kaya naman nagtawanan ang dalawa. Pagkatapos noon ay kumain na sila. Patagan. Lalo na. Lalo akong nang humaling. <laughs> <laughs> nang humaling. humaling sa'yo. Simula na naman po kayo. <coughs> <laughs> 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 sa tinagal-tagal ng panahon, wala kang malambang na naramdaman ka. Kahit ano. <laughs> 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 Siyempre, mas lalo po. Pitang nakikilala. Lalo mo nang kilala? Opo. Bukod doon. Saka, so, thank you po sa effort. Thank you sa effort. Tsaka nagpakaroon ko supportive. Normal na yun, oh. Ibang ang gusto ko. Ang sarap. na sa? Talaga namang kinilig ang mga viewers dahil sa mga punchline at banat ni Kalingap Edu kay Viancy. Si Viancy naman ay kitang kita rin ang pamumula at kilig dahil sa mga sinasabi ni Kalingap Edu. Dahil nga sa sobrang sobrang effort ni Kalingap Edu ay nagpasalamat si Viancy sa kanya. Dahil sabi niya na hindi niya daw inaasahan na magiging ganon ang kanilang pag-celebrate Akala daw ay simpleng pagkain lamang ang mangyayari. Kaya naman nagpasalamat siya kay Kalingap Edo sa effort niyon. At sigurado hindi niya daw iyon panilimutan. Maya-maya pa ay kinilig ng lahat dahil nga may pa-surprise pa si Kalingap Edo kay Piyansi. Dito ang mga nangyari. 3. Two, one, go. Ako oh, sa inyong na eh, sa close. Sobrang labit mo kasi. <laughs> Grabe, dahil bukod sa effort sa mga decoration, ay talagang nag-arkila pa si Kalingap Edo ng mga nagpa-violin para mas maging romantic ang mood ng kanilang gabi. Kinilig pa nga ang lahat noong inaya ni Kalingap Edo si Bianci na sumayaw sa tugtog ng violin. Kahit nga presko ang paligid ay talagang pinagpapawisan silang dalawa ng balala dahil sa kaba na kanilang nararamdaman at sa kanilang mga kilig. Kaya naman, mas kininig pa talaga ang mga viewers noong pinanasan ni Yancy ang pawis ni Kalingap Edo kahit hindi naman nagpapapunas ito. Talaga namang level up na ang kanilang relationship sa isa't isa.

Oh, ano yung Lahat yun sa kanila? Kapatabay. Uy, congratulations. 300,000 subscribers. Congrats po sa 300,000. k to subscribe. Deserve niyo po kasi napakaasipag niyo po mag-scout. Ang dami niyo po matutulang kahit mainip, kumulaan. Yan Pagkatapos ng kanilang romantic dinner ay kumain na rin talaga ang kanilang team na kanina pa naghihintay at nanonood sa mga sweet moments ng dalawa. Pagkatapos din nito ay sinelebrate din ang pagka 200k subscribers ng channel ni Kalingap Edu. Nagpasalamat sila sa mga supporters na walang sawang sumusuporta kay Kalingap Edu at sa kanila. Ang galante pa nga ng mga sponsors dahil napakaraming cake na pinadala at may mga money bouquet pa na higit sa 10,000 ang halaga pagkatapos ng kanilang selebrasyon ay umupo na si Kalingap Edo at si Vianci sa labas upang makapag-usap-usap ng silang dalawa lamang. At dito may nabunyag na sikreto. Sino ba yung uh, tinutukoy mong crush mo? Okay. Hmm. Sino sikreto sekreto? Hindi ako maingay. ako... sino pa yan. Kahit si Arjun pa yan, okay lang. Ano? Talaga po, hindi po kayo mag-sailors? Hindi. Parang yan. Lalaki <laughs> siyempre. Ano pang katangin yan? sa lalaki. Tahimik po. <laughs> tahimik. Sino bang mga tahimik sa atin dito? Magami din. Ano ba? Mabait. Ano ba yan? Kit <laughs> po. <laughs> <laughs> kita, kita, Ano ba? Ano ba yan? Parang naman tayo matatapos dito. Anong na, oh. <laughs> huh? <Sino? Wala> po. <laughs> grabe nga ang revelasyon ngayong gabi dahil inamin na ni Vianci na ang kanyang matagal ng crush ay walang iba kundi ang kanyang ka na si Kalingap Edu. Talagang na-develop na rin ang kanyang feelings para sa binata. Bilang tanda din ng kanilang 5th monthsary ay naregaluhan ni Kalingap Edu si Vianci ng isang napakalaking teddy bear. At ito ay pinangalanan nga nilang Edsy dahil ito ang tanda ng kanilang relationship sa isa't isa bilang mag-love team. Grabe talaga at hindi inaasahan ng mga viewers na aamin na rin si Viancy ng kanyang tunay na nararamdaman. Kaya naman, gumalaki ang tsansa ni Kalingap Edu. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba ma talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli. Bye.